Bago siya naging Batman, siya ay naging pervert na serial killer. Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap. Ngayon ay ibubuod natin ang horror thriller movie na pinamagatang American Psycho. Shoutout kina Alexis LVL, Kathy G, Dato Manong Amin at Sanixo Nature. Maraming salamat po sa panonood. Si Patrick, isang investment banker sa New York City, ay nasa isang dinner kasama ang kanyang mga katrabaho at kaibigan. Umalis sila sa restaurant at lumipat sa isang club pagkatapos. Sa loob, umorder si Patrick ng inumin sa bar. Habang inihahanda ng bartender ang kanyang inumin, ininsulto niya ang bartender at sinabi sa kanya na gusto niya itong saksakin. Gayunpaman, hindi siya narinig ng bartender dahil sa malakas na musika sa club. Kinaumagahan, nag-ehersisyo si Patrick at ginawa ang kanyang maingat na routine sa pangangalaga sa balat. Pagkaraan ng ilang sandali, dahan-dahan niyang tinanggal ang kanyang maskara sa mukha na para bang inilalantad ang kanyang tunay na pagkatao. Pagkatapos ay tumungo si Patrick sa opisina. Doon, in-update siya ng sekretarya niya sa kanyang mga appointment at meeting. Pinuri siya ni Patrick, ngunit pagkatapos ay sinabihan siyang magsuot ng magandang palda at isang pares ng takong dahil mas gaganda siya kaysa kasalukuyang damit. Umalis ang sekretarya at bumalik si Patrick sa kanyang opisina at nanood ng TV. Nang gabing iyon, pumunta si Patrick sa isang restaurant kasama ang kanyang nobya. Sinubukan niyang kausapin si Patrick tungkol sa pagpapakasal pero hindi siya pinapansin ni Patrick habang nakikinig sa headphones niya. Nang nagpasya si Patrick na makipag-usap sa kanya, sinabi niya sa kanya na hindi pa siya maaaring magpakasal dahil abala siya sa trabaho. Dumating si Patrick at ang kanyang nobya sa restaurant at nakilala ang kanilang mga kaibigan. Umupo siya sa tabi ng kaibigan ni Patrick na karelasyon niya. Nakita rin ni Patrick si Courtney, ang babaeng lihim niyang nililigawan. Si Courtney ay nakaupo sa tabi ng kanyang kasintahan, si Luis, isang geek na katrabaho ni Patrick. Pagkatapos ng kanilang hapunan, umalis na mag-isa si Patrick. Tumungo siya sa isang ATM machine at sinundan ng isang babae pagkatapos. Nangamusta siya sa kanya at malamang na gusto niya ito. Kinaumagahan, dinala ni Patrick ang kanyang mga kumot sa laundry na may pulang mantsa ng dugo. Si Patrick ay nakipagtalo sa may-ari, ngunit natigil ito nang dumating ang isa sa kanyang mga kakilala. Nakita ng kaibigan ni Patrick ang kumot at tinanong kung ano ang mantsa, ngunit nagsinungaling si Patrick at sinabi na ito ay cranberry juice lamang. Pagkatapos ay nagmadali siyang umalis. Umuwi siya at tinawagan si Courtney, ngunit magalang na tinanggihan siya nito. Sa wakas ay nakumbinsi ni Patrick si Courtney na lumabas sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na nagpareserba siya sa Dorsia, ang pinakapopular na restaurant sa city. Nakipagkita si Patrick kay Courtney sa gabi at inaantok dahil sa iba't ibang antidepressant na ininom niya.
Nakatulog siya at nagising sa isang restaurant. Gayunpaman, nagsinungaling si Patrick sa kanya tungkol sa kung nasaan sila. Kinabukasan, nagpasalamat si Luis kay Patrick sa pag-aalaga kay Courtney kagabi. Pinuri ni Luis ang kanyang suit, ngunit mabilis na inalis ni Patrick ang kanyang kamay nang subukan niyang damhin ang tela. Lumitaw ang isa pang katrabaho, si Paul.
I have a haircut. How are you?
Napagkamalan ni Paul si Patrick na isa pang katrabaho, si Marcus, ngunit sumakay si Patrick dito at nagpanggap na si Marcus.
Alan has mistaken me for this dick thing. It's not great. Oh, well, yeah. Congratulations on the Fisher.
Pumasok ang ibang mga katrabaho at lahat sila ay nagsimulang magkumpara ng mga business card. Nang ilabas ni Paul ang kanyang card, nadismaya si Patrick sa kahusayan ng card ni Paul. Matagumpay niyang itinago ang kanyang pagkainis. Nang gabing iyon, dumaan si Patrick sa isang madilim na eskinita sa lungsod. Nakahanap siya ng isang lalaking pulubi. Paulit-ulit na pinahiya ni Patrick ang lalaki, ngunit inalok ng tulong sa huli. Gayunpaman, binawi niya ang alok na ito at sa halip ay naglabas ng kutsilyo at sinaksak ang lalaki. Sinipa niya ang katawan nito ng ilang beses bago naglakad palayo. Kinabukasan, pumunta si Patrick sa spa bago ang kanyang Christmas party kasama ang kanyang fiancé.
A single identify.
Doon, pinag-isipan niya ang kanyang labis na pagnanasa sa dugo at kung paano siya malapit nang mawala sa kanyang katinuan. Dumalo siya sa party kasama ang kanyang kasintahan sa gabi.
Have a holly jolly Christmas.
Say hello to Snowball.
Si Patrick ay nakipag-usap kay Paul na muli siyang napagkakamalan na si Marcus.
Snowball says, "Moo." Patrick, you're such a
Sinamahan niya itong muli at inanyayahan si Paul sa hapunan. Pumayag naman si Paul at dumating ang fiancé niya.
Maybe you could bring, Cecilia would.
Nang marinig niya ang usapan, tinanong niya si Patrick kung bakit Marcus ang tawag sa kanya ni Paul.
Well, then let's do it, Marcus.
Mabilis siyang hinalikan ni Patrick at iniba ang usapan. Kalaunan, si Patrick ay naghapunan kasama si Paul sa isang walang laman at sira-sira na restaurant.
There is J.B.
Natagalan siyang dumating at nadatnan si Paul na nakikipagtalo sa isang waiter.
Straight Would you like to be
Nagpatuloy sila sa pag-uusap habang si Paul ay lalong naglalasing.
Did you know
Sa kalasingan ni Paul, inamin ni Patrick na siya ay baliw. Binaliwala ito ni Paul dahil lasing na siya para maintindihan ang anuman.
Cecilia?
Pagkatapos kumain, tumungo sila sa apartment ni Patrick na nababalutan ng mga dyaryo.
Wave.
Ipinagpatuloy ni Paul ang kanyang pag-inom sa sofa habang si Patrick ay tumutugtog ng ilang musika. Pagkatapos, pumunta si Patrick sa kanyang kwarto at nagsuot ng plastic na kapote. Kumuha si Patrick ng palakol at sumayaw pabalik sa sala. Kasabay nito, tinanong ni Paul si Patrick kung bakit ang apartment ay natatakpan ng mga dyaryo at kung bakit siya nakasuot ng kapote. Biglang itinaas ni Patrick ang palakol at ibinaon ito sa ulo ni Paul. Sumisigaw siya sa galit habang paulit-ulit na hinahampas ang bangkay ni Paul. Biglang kumalma si Patrick at tinanggal ang kanyang kapote at humihithit ng tabako. Pagkatapos ay lumabas siya at dinala ang katawan ni Paul sa isang bag. Nagawa niyang magpara ng taxi, ngunit nakatagpo si Luis at ang kanyang kaibigan sa kalye. Mabilis niyang pinaalis sila habang isinasakay ang katawan ni Paul sa trunk ng taxi. Pumunta siya sa apartment ni Paul. Gamit ang mga susi ni Paul, pumasok si Patrick sa apartment ni Paul. Kumuha siya ng maleta at inilagay doon ang ilan sa mga damit ni Paul.
Sa pagsisikap na maalis ang hinala tungkol sa pagkawala ni Paul, inulit niya ang mensahe ng answering machine ni Paul sa pamamagitan ng pagpapanggap na siya si Paul at nagsaad na siya ay pupunta sa London. Pagkatapos ay itinapon niya ang katawan. Kinabukasan sa trabaho, si Patrick ay nagambala ng kanyang sekretarya na nag-anunsyo na naghihintay ang isang detective sa kanya tungkol sa pagkawala ni Paul. Pumasok ang detective habang si Patrick ay nagkunwaring nasa isang tawag. Ibinaba niya ang kanyang pagpapanggap na tawag at nakipag-usap sa detective. Tinanong si Patrick tungkol sa pagkawala ni Paul, ngunit sinabi ni Patrick na wala siyang alam. Tinanong ni Patrick ang detective kung may nalaman sila at sumagot ang detective na nakita si Paul sa London. Gayunpaman, mabilis na idinagdag ng detective na ito ay napatunayang maling impormasyon. Sinabi ni Patrick sa detective na kailangan niyang umalis dahil may meeting siya sa loob ng ilang minuto. Umalis ang detective. Umuwi si Patrick sa kanyang apartment para mag-ehersisyo. Nang gabing iyon, nagmaneho si Patrick sa isang madilim na kalye sa lungsod at sinundo ang isang bayarang babae. Habang papunta sa kanyang apartment, tumawag siya at kumuha pa ng isa pang bayarang babae. Pagkatapos magpakilala si Patrick bilang si Paul, tumambay silang tatlo sa sala. Lumipat sila sa kwarto at nag-set up si Patrick ng video camera. Pagkatapos ay inutusan niya ang mga babae na maghalikan. Hindi nagtagal ay sumali si Patrick sa laro. Pagkatapos, ang dalawang babae ay nakatulog sa kama ni Patrick. Tumayo si Patrick at binuksan ang isang drawer na naglalaman ng isang set ng mga tool sa pagpapahirap. Ang mga babae ay gumising at humiling na umalis, ngunit sinabihan sila ni Patrick na hindi pa sila tapos at pareho silang pinahirapan ni Patrick. Mabilis na kinuha ng dalawang babae ang kanilang bayad at nagmadaling umalis. Kinabukasan, tumambay si Patrick kasama ang kanyang mga katrabaho sa isang restaurant. Dumating si Luis at ipinakita sa grupo ang kanyang bagong business card. Ang kagandahan ng card ay nagpaalala kay Patrick ng kanyang pangit na business card at naiirita.
What's the matter? No shiatsu this
Nang magtungo si Luis sa banyo, sumunod si Patrick at habang umiihi si Luis, si Patrick naman ay sumimple sa kanyang likuran at sinakal siya. Gayunpaman, napagkamalan ni Luis ang pagkilos na ito bilang pagkagusto sa kanya ni Patrick. Ibinunyag ni Luis na labis siyang natuwa na nagustuhan din siya ni Patrick. Dagdag pa niya, matagal na siyang in love kay Patrick. Si Patrick ay natigilan at nainis sa impormasyong ito. Nagpanik siya at nagmadaling naghugas ng kamay. Nagmadali siyang lumabas ng restaurant at naiwan ang kanyang mga katrabaho. Lumipas ang isa pang araw at nakita ni Patrick ang detective sa kanyang opisina. Ipinagpatuloy nila ang pag-uusap tungkol kay Paul. Tinanong ng detective si Patrick kung nasaan siya noong gabi ng pagkawala ni Paul. Sumagot si Patrick na nakipag-date siya. Gayunpaman, sinabi ng detective kay Patrick na ang kanyang alibi ay hindi tumutugma sa isa na kanyang narinig.
Mabilis na humingi ng paumanhin si Patrick para sa kanyang mali-maling sinasabi at inanyayahan ang detective na magtanghalian sa mas magandang oras. Pagkatapos ng trabaho, binisita ni Patrick si Courtney. Si Patrick ay gumugol ng buong gabi sa isang club kasama ang kanyang mga katrabaho. Sa mesa ay may tatlong modelo kung saan nakipag-usap si Patrick. Sinabi ni Patrick sa modelo na siya ay pumapatay, ngunit di siya masyadong marinig ng modelo.
Guys I know who work in mergers and acquisitions think I'm dumb, think all models are dumb.
Magkasama silang umuwi at pinatay din siya ni Patrick. Kinaumagahan, inaya ni Patrick ang kanyang sekretarya para makipag-date. Pumayag naman ang sekretarya. Sinubukan ni Patrick na magpareserba sa Dorsia, ngunit mabilis itong tinanggihan. Gayunpaman, nagpanggap siya na nakuha ang reserbasyon upang di mapahiya. Sinabi niya sa kanyang sekretarya na makipagkita sa kanya sa kanyang apartment bago ang date. Si Patrick at ang kanyang sekretarya ay tumambay sa kanyang apartment bago kumain. Habang nagsasalita, si Patrick ay kumukuha ng isang roll ng duct tape, siguro para patahimikin ang sekretarya. Naglabas din siya ng nail gun mula sa closet. Siya ay tumayo sa likod ng sekretarya at itinutok ang nail gun sa kanyang ulo. Bago niya ito mapaputok, nagplay sa answering machine ang mensahe ng kanyang fiancé. Napagtanto ng sekretarya na may relasyon pa rin si Patrick sa kanyang kasintahan at umalis. Si Patrick ay pumunta sa tanghalian kasama ang detective sa sumunod na araw.
He disappeared.
Doon, sinabi ng detective kay Patrick na naghapunan si Paul kasama si Marcus, ang lalaking nagpanggap na si Patrick.
Any Paul Allen.
Kinabahan si Patrick sa una, ngunit kalaunan ay nakahinga nang maluwag nang sabihin sa kanya ng detective na hindi na siya suspect. Nang gabing iyon, sinundo ni Patrick ang bayarang babae na nauna niyang kinuha. Sa una ay tumanggi siya dahil sa traumatikong karanasan kasama si Patrick, ngunit sa huli ay pumayag pagkatapos tiyakin ni Patrick na magiging iba ang gabing ito. Muli, nakakuha si Patrick ng isa pang babae. Dinala ni Patrick ang dalawang babae sa apartment ni Paul. Naglagay siya ng gamot sa kanilang mga inumin para mawalan sila ng depensa. Uminom sila ng alak at lahat sila ay nauwi sa paglalaro. Habang tutok si Patrick sa kasama na isa sa mga babae, sinubukan ng isa na lumabas. Biglang pinatay ni Patrick ang babae at nakita ng kasama nito si Patrick na puno ng dugo. Habang sinusubukang nitong tumakbo palabas ng apartment, ang babae ay napadpad sa mga katawan ng mga babae na pinatay ni Patrick. Sa kalaunan ay nahanap niya ang labasan, ngunit hinabol siya ni Patrick gamit ang isang chainsaw. Tumakbo siya pababa ng hagdan, ngunit bago siya makalabas ng gusali, ibinagsak ni Patrick ang chainsaw sa kanya mula sa itaas na tumapos sa buhay niya.
Kinabukasan, matapos makipaghiwalay sa kanyang kasintahan, nakahanap si Patrick ng isang pusang gala sa isang ATM. Siya ay naghahalusinate sa ATM machine na nagsasabi sa kanya na ipasok ang pusa sa ATM. Hinawakan niya ang pusa at naglabas ng baril para barilin ito, ngunit napahinto siya ng isang dumaraan. Sa halip, binaril niya ang dumadaang tao. Isang habulan ng pulis ang naganap. Tumakbo si Patrick, ngunit nauwi sa shootout ang paghabol. Nagawa ni Patrick na barilin ang mga opisyal, napasabog ang kanilang mga sasakyan at nakatakas. Sa pagkatuliro, tumungo si Patrick sa kanyang opisina. Doon, sinalubong siya ng doorman na pinatay niya. Pinatay din niya ang night shift janitor. Lumabas siya ng gusali, ngunit pinilit na bumalik sa pamamagitan ng ibang entrance. Sa pagkakataong ito, nanatili siyang kalmado at nag-sign in sa lobby. Nagtago siya sa kanyang opisina, ngunit halos makita siya sa bintana ng dumaraan na helicopter. Nang walang ibang mapuntahan, tumawag si Patrick sa kanyang abogado. Inamin ni Patrick na napatay niya si Paul at mga 20 hanggang 40 iba pang mga tao. Idinagdag pa niya na sinubukan niyang kainin ang kanilang utak o magluto ng ilang bahagi ng kanilang katawan. Pinangalanan ni Patrick ang restaurant na papasukan niya bukas kung sakaling gusto niyang makipagkita. Kinaumagahan, nagtungo si Patrick sa apartment ni Paul. Naka-face mask siya bago pumasok. Gayunpaman, nalilito siyang makitang walang laman ang apartment at pinturado ng puti ang mga dingding nito. Ito ay walang palatandaan ng krimen o paninirahan. Si Patrick ay naglakad sa paligid ng apartment upang maghanap ng anumang ebidensya ng kanyang mga pagpatay, ngunit wala siyang nakita. Siya ay nilapitan ng realtor na nagbebenta ng apartment. Nag-usap sila saglit, ngunit sinabi ng realtor kay Patrick na umalis at huwag nang bumalik. Si Patrick ay hindi sigurado kung siya ay nahuli o hindi. Pagkatapos, tinawagan ni Patrick ang kanyang sekretarya sa isang payphone. Sinabi niya sa kanya na kailangan niya ng tulong. Nang tanungin siya ng sekretarya kung ano ang problema, galit siyang nag-insulto sa kanya at sinabi sa kanya na pabayaan siya. Nag-alala ito tungkol sa pag-uugali ni Patrick, kaya ang sekretarya ay pumasok sa opisina ni Patrick at hinalungkat ang kanyang mga drawer. Hinanap niya ang journal ni Patrick at binuksan ito. Doon, nakita niya ang mga kakilakilabot na ilustrasyon ng mga pagpatay ni Patrick. Samantala, tumungo si Patrick sa restaurant para makipagkita sa kanyang katrabaho. Nakita ni Patrick ang kanyang abogado doon at kinausap siya. Gayunpaman, muling napagkamalan si Patrick na ibang tao. Ang kanyang pag-amin ay tinawanan bilang isang biro. Nang sabihin sa kanya ni Patrick kung sino talaga siya at na totoo ang kanyang mga krimen, sinabihan siya ng abogado na kalokohan ito. Sinubukan ni Patrick na kumbinsihin siya na talagang pinatay niya si Paul, ngunit ang abogado ay nagsabi sa kanya na ito ay imposible dahil siya ay nagkaroon ng hapunan kasama si Paul sa London 10 araw ang nakalipas. Si Patrick ay naiwang naguguluhan at ngayon ay hindi sigurado kung ang kanyang mga pagpatay ay totoo o kung ang lahat ng ito ay nasa kanyang isipan lang.
Kumpleto na ngayon ang kanyang pagkabaliw at di na alam kung alin ang totoo sa hindi. Bumalik siya sa mesa at umupo kasama ang kanyang mga katrabaho. Doon, pinag-isipan niya ang kanyang tila imahinasyong krimen. Nagsimula siyang magsisi na hindi siya nadakip dahil ngayon para lang siyang isang langaw sa dingding at isang taong madaling makalimutan o mapagkamalang ibang tao. Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe para sa higit pang recaps. Hanggang sa muli!